Ano, makauwi lang, okay na. Hmm, ito, yung ano, Farmer Ryan. Ito yung mga ibon. Ayan, ito na yung ating mga bagong uh, balay. Babakunahan yan mga ka-farmer. Bago tayo mag, ano, bago ko ibigay. Ito, ito yung dalawang, yung mga double ring. Ay, good morning Arayat. Alas onse na pala. Time to ano na, feed. Ayan, punta tayo sa ating pigeon loft mga ka-farmer. Medyo busy tayo. Grabe, ang dami pong tao sa kalsada ngayon. Maraming nagpepenitensya. Pumunta ako ng palengke kasi may ayuda si Ate Dalaga. Ayun. So, kailangan nating uh, ibigay kasi may dialysis na po sa bu- Saturday, bukas. So ayan, tayo naman ay mag-aayos-ayos dito. <laughs> May mahaba tayong uh, oras at titingnan ko yung kung po pwede na pala yun. Kung hindi, ikakat ko na lang mga ka-farmer. Um, tingnan natin. Tapos may ginagamot ako dito. Parang matamlay itong uh, nanay mga ka-farmer yan. Normal lang yan. Sabi nga nila, the more na alaga, eh, hindi natin maiiwasan. Oy, ito may dalawang itlog. Tingnan nyo. Oh. Unahin na muna natin yung mga breeders. Hmm. Ito, pag natanggal po mga farmer, tatanggalin na natin ito. Ito, lalagyan pa natin ng ganyan. Para pag nagbukas tayo ng release door, dito na ang labas nila. Tingnan natin kung uh, mas aggressive silang lalabas. Tapos, pa-practice na po yung ano, yung talagang paparondahin mo muna bago kumain. Tapos, gutom sila, di ba? Tapos, tatawagin mo, magbibigay ka ng pagkain after an hour. Tingnan natin kung uh, ano na ang ronda na. So, gawin nating routine yung ganun. Lalong-lalo na po pagka dito na sa ating mga ano, mga bagong uh, young birds, ano, pinapagulang-gulang lang muna natin yan. Viewing-viewing muna sila ng matagal na panahon. <laughs> Hindi naman tayo nagmamadali. Ayusin ko lang muna. Hindi ako satisfied dito sa ginawa namin na experimental na ito. <laughs> Sabi ko nga kahit maghabulan na lang pala dito, okay lang. So, ano na natin to, tatanggalin natin yan. Gawin na natin uh, ito kasama na din sa ano nila, mga dapuan. Tapos release door, and then ano, pasukan na din po dito sa baba. Baba ng release door mismo ang uh, pasukan nila. So ayun. Teka, tayo ya ano, gutom na to mga farmer. Ay, tubig ang wala. Lakas nila sa tubig, grabe. Oh. Lakas nila kasi nag uh, ano eh, nag uh, susubo ano. Mm, inom, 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 inom.
Maganda talaga kung may aviary, ano? Hindi gaanong nakatambak ang ipot dito. <laughs> O, gutom na rin yung ating mga ano, silipin muna natin yung ating mga. Uy, doon ka pa rin nag... Ah, okay. Na, nababumaba na yung isa. Ayun, nandun pala. Yung ating uh, isang young bird. Ayan, yan ang mga ilalagay na po natin yan. Kailangan ko palang matimbrehan. Next week, pwede ko nang ipakuha yung ating mga kalapate. So at least masusubukan na natin mga ka-farmer yung bloodline, ano? Kasi may mag-training uh, na yan eh. So, hayaan na muna natin sila ang maglaban. <laughs> Tayo naman ay flattered na isinama nila na isali yung ibon natin, ano. So, hopefully ay uh, kahit papano makauwi lang, okay na. Hmm. Ito, yung ano, ka-farmer Ryan. Ito yung mga ibon. Hmm. Naka-viewing lang muna at uh, pinapaamo pa natin, ano. Pero marami-rami na din pala sila. one, two, three, four, five, six, seven. Ay, ay, ay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen na pala sila. Hmm, fifteen na pala sila dito. So, ano lang, baka pakawala natin sila pagka okay na tong uh, release door. Papaayos ko rin po yan. Ang ganda ah. Mga ano, iba talaga yung ano, mga ka-farmer. Tingnan nyo naman. Yan po yung uh, binigay sa atin. Ayan oh. Pang norte daw to, sabi niya. Pang uh, pa, ano, five hundred kilometers pababa. Ayan. Pagka lumayo na daw, baka mawala na. <laughs> Ayan. Ganda. Ano, gutom na kayo? So ayan mga ka-farmer, linis time! Oh, naka-face mask na tayo. Eto, kalin, bagong linis lang yan kahapon. Tinitingnan ko din yung mga droppings sila. Okay naman. Tapos ito may itlog na uli yan. Ayan oh. Sorry. <laughs> May itlog na. Eto. Ay. Ano ba? May itlog ka na rin ba? Oo, nang itlog na din yan. Ito yung nag-iisa niyang anak. Ano to? Kay ano pala to? Long hair pala ito mga farmer. Yung binigay. Napanalunan sa raffle ni ka-farmer Randy. At ayun.
Regalo niya sa akin, ka-farmer. Papahatid ko na lang dyan. Maraming maraming salamat, syempre. Maraming nagmamahal. Ayan ah. Tapos, ito dalawa na rin palang itlog. Ito yung Bio Pigeon. Masusubukan natin yan mga ka-farmer. Tingnan natin. Marami kasi hindi naniniwala. Pero ako naman naniniwala na legit naman po. Siguro talagang mass production lang ang ginagawa nila. Pero yung bloodline, legit naman yun syempre. Di naman sila papasira. Malaking ano eh. Diba? Kung ano yung bloodline, eh, yun yun. Siguro talagang uh, maramihan lang mag-produce. Ayun, at tingnan natin to. Aray ko, oy, dalawa. Dami pala natin mga ka-farmer na parating. Tapos ito si Bunso, Bunso Ampon, mga ka-farmer, si Ampon. Laki na oh. Uy, baba ka na kaya doon. Grabe ka ha. Kaya lang walang singsing. Nasingsingan ko na yan, natanggal niya. Di ko lang alam kung saan napunta, baka nahulog po. Pero natatandaan ko may singsing yan. Ang laki niya oh. Ang laki. So ito iwawalay natin. Ito yung mga pangbigay natin. Ito yung mga ilalaban. Ito naman, kaya kasi siningsingan ko ay kay ka-farmer Randy din ito. At ano bang ano na? Benito Goke din ba? Linya mga ka-farmer. So ayan. Basta ito Benito Goke. Ah, ex-machina yon mga ka-farmer. Kaya na yon, linyada daw ng kay Master Pogi at Reggie Cruz. Ayun. Tapos ito syempre, in-break. Uy, huwag ka nang ano, iwawalay ko na kayo. Kaya kailangan matuto na kayong kumain, ha? Kasi si Mami ay iwawalay na din natin. Kaya lang kailangan ayusin kasi nasira po yung gulong doon sa kabila. Kailangan pong ayusin at uh, para mapaghiwalay ko na yung babae lalaki din. Dito may itlog na naman. Ito, wawalay na rin natin yan. Ayan, oh. Walay na rin yan. Tapos ito, sana may itlog na. Ang Cartus. George Cartus. Ayun. Sana dalawa naman, brother. Ayan. Ipakatapang ng ibon na to. Ah. Kaya may itlog na rin. Wala pa. Ah. Ayan. Kaskas na muna. Ay. Ayan na. Tapos na tayo.
Sarap sa pakiramdam, parang exercise na rin ha. Tapos, subukan na nating iwalay. Eto, ah, sabi ko nga, as time goes by, may mga babaguhin tayo. Eto, palalagyan ko din po yan ng ano, ng ganito din, mga ilang piraso. Kaya ba? Dalawa siguro, no? Dalawa. Dalawang patong, one, two, three. Apat na ganito. Dito. Kasi, yung mga winawalay po nating uh, ano, mga inakay na tinitrain pa lang kumain. So, dito natin ilalagay. Yung mga may sakit doon sa kabila, dulo na talaga yon. Tapos, ay nga, lalagyan natin ng louvers para naman ay uh, may hangin din, ano? Baka dalawang ganito na ilagay natin. Tingin ko hindi naman na papasok ang ulan, ano? Pagka hindi naman siguro. Anong ko kay Papa yan kung uh, kung pwede haba, habaan pa. 'Di ba? Para may hangin doon sa labas. Kabila. Makakapasok. Kasi ngayong summer, ngayon ko pa lang po mai-evaluate din ang sitwasyon ng loft natin. Kasi yung, yung init ba? Gaya ngayon, medyo umiinit na. Kahit nakakisame yan, eh, umiinit. Balak ko nang tanggalin nga yung mga doon sa kabila, no? Mga plastic uh, matting. Ah, medyo mali tayo doon, ah. Wrong move yun, pero okay lang. Ganun talaga. Magagamit naman yan sa ating mga bibi at uh, sisiw pang flooring. So wala po masasayang. Ah, vitamins na muna pala ako sa ating mga inakay. At lilipat tayo. Yun. Ayan, ito na yung ating mga bagong uh, balay. Babakunahan yan mga ka-farmer. Bago tayo mag, ano, bago ko ibigay. Ito, ito yung dalawang, yung mga double ring, yan po yung hindi mapupunta sa atin yan. Naka ano na yan, ilalaban po ng ibang uh, fancier yan dito sa Arayat. So, ah, uh, siya na ang uh, magti-train yan. Itong tatlo, atin yan. Tapos mayroon pang tatlong naiwan doon sa loob. Baka Sunday ko na iiwalay, ano. So wala munang pagkain. Mamayang hapon magbibigay tayo ng pagkain paunti-unti para mag-agawan na sila. Kaya na yan, malalaki na mga farmer. So ayan, oh. Tuloy pa rin ang vitamin syempre. Tapos ayan, nagpa Bah, ayaw ata maligo ng mga ito ah. Ilalaling ko yung tubig na yan doon sa kabila.
Hindi pa ako nakapaglinis ah. Baka mamayang hapon na siguro. Asan ba? Kalat. Ay. Meron akong inaano dito. May naka... Dito yung may ina, yung may inakay. Parang medyo tumamlay po yung itim. Eh, pangdagdag puwersa din yan. Parang going light ba? Ito oh. Ah, okay na tayo. So ayan, ililipat ko na lang po yung... Linipat ko na pala. Yan, linipat ko na yung ating... Uh... Ayun, lumipad na sila. Binuksan ko yung aking uh, release door dito sa kabila. Ayun, nagliparan na. Oo. Ayun. Baka maligo po sila, no? Ayan, lumipad na. Nagronda na sila. Nakakamiss po yung ano, yung thirty piraso na rumoronda. <laughs> Nakakatuwa. Bale, ma-achieve naman natin dito yan soon. Malapit-lapit na po. So, antay-antay lang tayo. fifteen na to eh. Oh, ay na. Gagaling talaga yung mga pula natin, mga ka-farmer. Gusto kong paramihin yung pula. Ang ganda pa ng mga katawan. Hmm. Saan ba? Silipin nga natin. Dito tayo sumilip. Yan o. Pagka nagkaroon na ng aviary dito, ganyan ang mangyayari. Gusto mong pumasok, dito ka dadaan. Or pwede ka din naman dito. Magkakaroon ng pintuan nga pala. Saan na sila? Ayun. Yun oh, sabay-sabay. Wow, nakakamiss. Ilan sila? Pito. Dami na po kasi nabawas dyan. May nadedo. Plus yung mga inano na natin, ginawa nating breeder. Hmm. Oh. Ayan oh, ganda. Isipin mo kung thirty piraso, ang gandang panoorin. Oh. Lumalayo sila ah. Hmm. Oh, ang mangyayari niyan, pagka tayo ay nagparonda, ano, halinhinan, ano? Ganun po ang mangyayari. So ayun, ah, kinaganda, yung marami nagsasabi na ta- gagawing tambayan po yung bubong ng bahay. So far ay hindi naman. Hindi naman po. Oh, yun naman ang kinaganda. So far hindi naman. Dito na rin sila tumatambay. Ayan oh, diyan na po sila tumatambay sa kumbaga dyan oh, ang kanilang uh, landingan.
Pwede naman natin gawing dalawa ang uh, pasukan nila. Pwede rin naman doon, pwede doon, di ba? Para at least eh marami ang pasukan. Di ba? Pwede yun. Pwede po yun. Dalawa ang pasukan. Dito, sa may release door, plus pag tinanggal po natin yan, pwede din tayo maglagay dyan ng uh, kahit dito na. May pasukan din po dyan, ano? So dalawa, dito tsaka dito. Pwede yun. Kasi kung sanay po sila dito, pasok sila dyan, di ba? Pwede naman siguro. Dalawa kanilang entrance. Wala naman ako nakikitang magiging negative effect. At least mabilis pong makapagpapasok, ano, kung nasa karera na, galing sa karera. Ayan. Oh. Ayan mga ka-farmer, binalikan ko dahil yan, bukas na tayo magpakain ulit. Para magutom-gutom. Ayan, tinanggal ko na, oh. Para may mas ventilation. Tapos ito lang, lagyan ko ng pagkain kasi may mga sinusubuan. Saka syempre hindi po pwede sila talagang ano, kailangan na maganda ang katawan. Hmm. Tapos siguro after na ng aming uh, outing, kung iwawala yung uh, ilan pa to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, uh, ten. Sampu pa pala to. Ayan, oh. Sampu. Bali tatlo lang ang mawawala dito. So bali pito. Plus ano. Ah, sampu din palang madadagdag. So magiging twenty, twenty-five na pala to. So kailangan na pala natin mag ano ah, paayos kay Junjun. Ito na muna ang unahin namin. Ayan. Ito kasi para magka ano na tayo, makapagparonda na. Tapos makakapag-training na tayo. Yun, excited na rin ako. <laughs> Kaya lang di ko alam kung paano ko isisingit sa schedule, syempre. Medyo ano yan, medyo madugo-dugo. Norte lang muna tayo mga farmer kasi ano lang, practice pa lang naman ito eh, di ba? <laughs> Wala atang naligo ha. Ngayon, oh. Oo.
At least nakakapag-viewing na sila. Tapos dito siguro ang magiging isang trapdoor. Kasi dito ang release door, mawawala ito. Tatanggalin namin to. Release door na to. Tapos ito, ito, puputulin namin. Tanggal, papatanggal ko na kay Junjun yan. So bali dito na yung pasukan. Ito ay tatanggalin namin yan. Tatakpan namin yan ng tatakpan. Ito ililipat siguro dito. Tapos yung paano ba? Baka patanggal na din natin ng ah, pwede din naman pala. Ah, itong trapdoor dito, hindi na namin tatanggalin yan. Ano na lang siya? Siya na rin yon, di ba? Okay. So may pasukan din dyan. Pwede mong buksan. Tapos ayun, tanggal na lang natin yan mga farmer. Okay na yun, dito na siya papasok. Tapos ito, hapunan pa din yan. Oh, ganda. Sana ay pag binuksan, masanay sila na yung nagmamadaling lumabas, ano. Yun, yun ang maganda, yun ang hinihintay ko eh. Yung pag nagbukas ka ng trapdoor, yung labasan sila. Gaya ng dati doon sa lumang uh, loft, maliit. Eh, talagang pag binuksan mo, ano, thirty ang nagkasya doon. <laughs> Kaya dito, ang daming pwede, oh. Dami. Hindi pa nga sila sanay gaano. Pero medyo, na ano na din ng konti. Hmm. Patay natin yung ilaw at uh... Oy, kayo. Eto, nagsama na, oh. Naputol yung gulong. Uy, may itlog na naman pala si Junjun, oh. Bibigay ko yung itlog na yan. Kasi kailangan din natin maihiwalay uli yung lalaki babae sa magkape. Huwag kang ano, nasaan ka ba? Huwag kang punta dyan. Pasok ka dito. Oh, doon yung iba, oh. Dito magkakapinto uli. Bahala na kung anong pwedeng gawin. Kasi ngayong ano, nakikita na na natin, nakaka may kalapati na, yung mga pwedeng adjustment, gagawa na. Ito, ililipat lang naman po ito. Ah, tanggal pa ba to? Ah, nakapako na pala. Ah, mabilis lang siguro yung tanggalin. Hmm.
So ayan, eto. Bukas ko na. Bukas ko na bibigyan ng pagkain. Yan lang muna natin magutom para bukas eh tingnan natin kung mas matrain silang kumain ng mabilis. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Tapos na naman tayo. At magandang buhay. Sinara ko na yung release door. Dapat pumasok sila doon.